Hello, what's up mga kabady? Magandang araw sa inyong lahat. I hope nasa magandang kalagayan kayo ngayon. At sana mag-ingat kayo palagi. For today video, share ko sa inyo yung binili kong reel sa pamiwas. Pamiwas, yung makina ng pamiwas sa Shopee. Wala lang, titingnan lang natin kung okay ba yung 354 na, kasi hindi ko kayang bumili ng napakamahal na ano sa pamiwas eh, pamingwit natin mga kabady. Kaya unbox natin to, tingnan natin kung maganda. Kung re-rate natin ng 5 star. Okay, let's go! Tay.
Stories, I'm a fool for your love.
Bulaga! Let's go! Buddy, let's go! Buksan na natin! Ayan mga kabady, titingnan natin kung sulit ba yung 354 na binili natin sa Shopee. Oh, hirap ah. Okay, oh, ganda ng kanyang packaging mga kabady. Mukhang safe na safe oh. May bubble wrap. Ito nga pala ay nagkakalaga ng 300, parang maliit lang pala siya mga kabady. Titingnan natin. Sabi may free daw ito eh. Titingnan natin kung sulit. Ay! Ito pala yun. Yan mga kabady, oh, may free. Bakit parang tali? Pang ano ito? <laughs> Hindi ko alam kung pang ano ito. Parang tali. Hindi naman ito nylon eh. Ano? Hindi naman ito nylon. Bakit ganun? Yan mga kabady, hindi ko alam kung ano to. Comment nyo na lang kung ano yan. Oh, sa wakas mga kabady, parang maganda mga kabady oh. Ito nga ba mga kabady yung in-order ko sa Shopee oh. Na dagdag sa aking, wow. Wow mga kabady, ang ganda. Yan mga kabady oh, kulay gold yung <laughs> kanyang ano oh. Oh. Lapit mo yung gold. Yan mga kabady, ang ganda oh. Ito ay walang nakalagay na papel. Ayan oh.
DC 1000 0.5, 150, 0.24, 85. Mukha namang maganda mga kabady. Pati ito maganda oh. Parang mas maganda pa dun sa aking isa. Hop. Oh, maganda, pare ko maganda mga kabady ito ah. Sulit yata ang aking pagbili rito ah. Quality oh. Kahit medyo maliit lang pero parang quality quality. Ayan mga kabady oh. Quality mga kabady. Maganda, maganda siya. Ayan oh. Ayan mga kabady, ito yung nga pala yung binili natin sa Shopee na isa sa mga idagdag sa ating mga para sa ating fishing adventure. Yan mga kabady oh. Okay. Super ganda niya. Hindi lang natin sure kung matibay siya pag nabasa. Yun lamang ang ating obserbahan sa kanya. Pero yung kanyang ano, makapal to, tapos magandang umikot. Yan, magandang umikot mga kabady oh. Yan, nabili ko ito sa halagang 354. Yan mga kabady oh. Yan ang price niya, 300. Yan. 354 mga kabady. Hindi kasama, walang shipping to, free ang shipping nito. Galing pa pala to ng China mga kabady oh. Pero maganda naman siya, maganda, mukhang maganda. Kaya para sa akin, 5 star siya ang rate niya. Hindi ko lang in-expect ito. Parang pamiwas rin ba ito o ano? Parang hindi siya ano eh. Parang hindi siya, parang tela. Hindi ko maintindihan. Siguro parang matibay naman. Ayan mga kabady oh. Mukha namang maganda. Kaya abangan natin. Gagamitin ko ito sa susunod kong pamimiwas mga kabady.
Angel.
Okay?
Yung baso, ano?
Sana nag-enjoy kayo sa ating pag-share ko sa inyo ng aking nabili sa Shopee. Yan, DC 1000 na makina ng pamiwas natin mga kabady. At hanggang dito ko na lang tatapusin ang aking mixing vlog. Share ko lang tong aking nabili sa Shopee. Maganda siya mga kabady kahit maliit. Talagang sulit ka. Para sa akin, 5 star. Kaya Hanggang dito ko na lang tatapusin ang aking maiksing vlog. Thank you sa lahat ng supporters ko, subscribers. At sa mga hindi pa nakasuporta sa aking channel, please subscribe my channel, Kram Budz TV. Like, share, at saka bell all para lagi nyong makita ang aking mga vlog. Okay, hanggang dito na lang. Bye-bye!